Maligayang pagdating, labanan ang mga tagahanga, sa kung saan namin sinisiyasat ang puso ng labanang sports. Ngayon, sinisimulan natin ang isang kapanapanabik na paglalakbay sa mundo ng boxing at Muay Thai, habang sinusuri natin ang potensyal na pagtatalo sa pagitan ng dalawang buhay na alamat, sina Manny Pasman Pacquiao at Buakaw Banchamek. Sa video na ito, susuriin namin ang kanilang mga estilo sa pakikipaglaban, lakas, at potensyal na diskarte, na nag-aalok ng komprehensibong breakdown ng kung ano ang maaaring mangyari kung ang dalawang titans na ito ay magkikita sa ring. Magsikap at samahan kami sa kapanapanabik na biyaheng ito. Bago tayo sumabak sa pagsusuri, kilalanin natin ang ating mga sarili sa ating mga kalaban. Si Manny Pacquiao, isang boxing icon na kilala sa kanyang bilis ng kidlat at mapangwasak na kapangyarihan, ay harap kay Buakaw Banchamek, isang Muay Thai legend na ipinagdiwang dahil sa kanyang walang kapantay na striking at warrior spirit. Tuklasin namin ang kanilang mga background, mga nakamit, at kung ano ang dahilan kung bakit nakakahimok ang potensyal na matchup na ito. Ang mga numero ay nagsasabi ng sariling kwento. Susuriin namin ang kwento ng tape, paghahambing ng taas, pag-abot, mga record ng pakikipaglaban, at kapansin-pansing mga tagumpay upang makakuha ng mga insight sa pisikal na dinamika na maaaring makaimpluwensya sa resulta ng laban. Ang estilo ng pakikipaglaban ni Pacquiao ay tula sa paggalaw. Sisirain natin ang kanyang footwork, punch variety, at defensive strategies. Mula sa kanyang napakabilis na kombinasyon hanggang sa kanyang walang humpay na pagsalakay, tutuklasin natin kung ano ang dahilan kung bakit si Pacquiao ay isang puwersa na dapat isaalang-alang sa ring. Si Buakaw ay nagdadala ng kanyang sariling natatanging hanay ng mga kasanayan sa talahanayan. Susuriin namin ang kanyang Muay Thai background, mapangwasak na mga sipa, at clinch work. Ang pag-unawa sa estilo ni Buakaw ay mahalaga para sa paghula kung paano siya makakabagay sa isang laban sa boxing laban sa isang batikang kalaban tulad ni Pacquiao. Ang bawat manlalaban ay may mga lakas at lugar upang pagsamantalahan. Susuriin natin ang mga lakas na dinadala ni Pacquiao at Buakaw sa ring, pati na rin ang mga potensyal na kahinaan na maaaring tingnan ng kanilang kalaban upang mapakinabangan. Balikan natin ang ilan sa mga hindi malilimutang pagtatanghal mula sa dalawang manlalaban. Maging ito man ay ang mga epikong laban ni Pacquiao laban sa mga boxing legends, o ang pangingibabaw ni Buakaw sa Muay Thai ring, babalikan natin ang mga sandali na nagbigay kahulugan sa kanilang karera. Ang pagsilip sa mga training camp ay nagpapakita ng mahahalagang insight. Tatalakayin natin ang mga gawain sa paghahanda, mga kasosyo sa sparring, at mga estratehikong pagsasaayos na maaaring ipatupad ni Pacquiao at Buakaw bago ang matataas na pusta na ito. Ano ang mga susi sa tagumpay para sa bawat manlalaban? Ilalarawan namin ang mga partikular na estratehiya na dapat gamitin ni Pacquiao at Buakaw para makakuha ng panalo. Mula sa pagkontrol sa bilis hanggang sa pagsasamantala sa mga kahinaan, ito ang mga elementong maaaring matukoy ang kalalabasan.
Sa seksyong ito, maglalaro kami ng hypothetical na senaryo para sa gabi ng labanan. Paano maaaring maganap ang mga unang round? Anong mga pagsasaayos ang maaaring gawin ng bawat manlalaban habang umuusad ang laban? Samahan kami sa speculative journey na ito sa ring. At tapusin namin ang aming pagsusuri sa pamamagitan ng pagtap sa buzz sa loob ng combat sports community. Ano ang mga inaasahan? Sino ang mga paborito ng fan? Tuklasin natin ang mga salaysay at hula na umiikot habang papalapit ang gabi ng labanan. Habang tinatapos namin ang aming paglalakbay sa Pacquiao vs Buakaw, ibibigay namin ang aming hatol sa kung paano namin nakikita ang paglalahad ng laban. Bukod pa rito, tatalakayin natin ang mga potensyal na implikasyon para sa mga karera ng dalawang alamat sa palakasan ng labanan na ito at kung ano ang maaaring mangyari sa hinaharap para sa kanila. At narito, labanan ang mga tagahanga, isang komprehensibong pagsusuri ng diskarte sa potensyal na sagupaan sa pagitan ni Manny Pacquiao at Buakaw Banchamek. Kung nasiyahan ka sa malalim na pagsisid sa mundo ng combat sports, huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa mas nakakaakit na content sa hanggang sa susunod. Panatilihing nakataas ang iyong mga gloves at ang iyong mga mata sa premyo.